Yan mga idol. Magandang gabi, kain tayo. Ayan.
Hmm.
Ito ngayon yung ating mga <laughs>
Bisita noon. <laughs>
Hawakan mo plato.
Ayan.
Baka mas mahati ako.
For the first time, magbitbit ng stick, mag uh, video-video.
Oh, sus.
<laughs> Lato-lato ni Manoy.
Hmm.
Luyat na. <laughs>
Di na mo na usahay.
Di, lisod ng
<laughs> Di, di na mo
Unsa ba?
lato-lato ni Manoy,
barog.
Unsa naman na yung mahimo diyan?
luyat na. <laughs> Ano yan, cooking oh.
Di na mo barog.
Kaunta!
<laughs>
Uh,
Kaunta ninyong tanan diha. Kay natay natay bagoong.
uh, may bagoong, may isa mo na.
Pahinga ako ano to. Natay bagoong para ng ano? Parang dinuguan.
San?
Masarap yan. Yan ang masarap. Uyap.
Uyapi.
Oh. Tapos lato-lato ni Manoy nga luyat na. <laughs> Pero lami yan.
Oy, kain na tayo.
Sige.
Tor, pare oh.
Kayo manood lang at kami kakain na.
Oo, ako bahala dyan.
Hmm.
Ay, ikaw talagang bahala.
Kakain na kami niyan.
Oo, maglagay ako dyan ng panibago nito.
Ay, dami-dami niyan dyan na lang.
Tayo. Oh, ito.
Yan.
Ito black.
I pick me up.
Ano ba?
I pick me up.
Hubog na mo kuliata niya. Dora mo ito kaseta.
Uy, oh, pila kasi ito ah.
Uy! Mama ako doon ako, mama ako.
Dua, dua, tulo.
Wala na nga.
Oh.
Si Jim Jim, si Buboy.
Jim, gusto mo sabaw dito, Jim? Oo. Oh.
Ang sarap ng sabaw.
Hindi ko pagkain niya, kaya hindi mo hindi mo pagkain mga yan.
Ang arap ng abaw.
Ah, mga baw, mga anak.
Ala, alam mo ba ito nak na ito yung paboritong
Ayan na nga, oh, mangkok.
ulam na sa ano?
Ano ba yan?
Ang arap ng abaw.
Recipe? Ginataang ano, ginataang buntot ng kwan.
Ang pagi, naghahanap ako eh. Gusto ko matikman yun.
Ha?
Pagi. Hindi ko pa natikman yun eh. Naghahanap ako sa palengke. Wala.
Dito, dito.
Yung pag kasi inuhuli yan.
Unay, giingon nga tinunuan.
Nakita, nakita mo bang itsura sa pagit? Baka nadaanan mo yung wala yung itsura ng pagit.
Tinunuan nga kuan.
<laughs>
Hmm.
Gusto ko na alam ko yung pagi.
Oh.
Kaso lang,
Alam niyo, bagay pag buo. Pero pag pagka na ano na, hindi na wala.
Ha? Usos na.
Ingay naman kasi,
hiniwa na, hindi ko alam.
Ayun na nga.
pinakialaman na naman yung...
Eh, check mo naman to. Nakabuo naman nila binibenta.
Hindi.
Kalimutan ko yung vlogger nung tighiwa nga ng tuna sa kwan. Anong pangalan to?
Ano?
Siya yung nabilang ko ng buntot na yan.
Kalimutan pangalan nun, basta yung
Hindi ko alam vlogger pala yun.
Ano ba eh?
Mm.
yung magaling maghiwa.
Oo.
Ang laki-laki ng tuna, yung hiniwa mag-isa.
Siya yung nabilang ko doon. Biro-biro ko pa.
Hmm.
Yun pala, mas, mas ano pa pala sa akin yun. Mas kalog din pala yun.
Oh, ma.
Oy, kaon na mo ha? Kaon na mo.
Mas, mas, masarap tong lato ni Belinda kay lato man ni Manoy nga luyat man ni.
Tagay ta daw.
Sabi mo, hindi masarap yung ganyan.
Tagay ta daw. Tagay ta daw.
Masarap na yung ugat, ma.
Ay, iba.
Di ba may luto na daw ako ng ganyan?
Ay, hindi masarap yun. Inaano yun? Yung
Lato.
Pinapakuluan.
binabalian pa yun, oy.
Hmm.
Hmm.
Binabalian nga siya, ma.
Binabanlian
Kaya
Lato yan, lato.
yun.
yun gusto niya i-try.
Ito, mas masarap. Oh, sabagay, pwede naman.
Eh, wala man ako nakita noon. Yan, yan lang ang
Pero ito talaga yung ano, secret.
Na, napa jud gabi. Na.
Okay.
Di ba mayroon pa doon doon yung pangkilaw?
Hmm.
Yung, yung
Bili.
Pipino.
hindi yung bili ba, bili na pangkilaw.
Ah, oo. Yung pangkilaw.
Yung,
Kain din. Ba, ba, paramihan tayong kain.
Pang kinilaw. Jesus, ma. Ang tagal na nun.
Ha?
Sabi ko masabayan buntot yun.
Baka hindi na pwede yun.
galing galing ng mga yan, oh.
Naalala ko yung mga pumunta kayo dito para kayo mga itoy.
Magapang-gapang.
<laughs> Para kayo si Daga.
Lumuntog pa.
Yung si Daga dyan, no?
Hmm.
Kailan?
Yung gumagapang lalim ng lamisa.
Ha? Oo.
Nakalungod doon sa papag.
Ngayon may mga boyfriend, girlfriend na.
Sige, laglag doon papag.
Hmm.
Binamano lagi.
Ay, oo, yun doon sa
<laughs>
Hmm, basa.
basa.
Ay, patay.
Grabing lagupok talaga ulo niya ito sa may...
Nagugulat na lang kami, itutulog. Ito, boom! Oh!
Ah!
Umiiyak na doon. Wala, sabi ko, nabasag na yung simento.
Wala lang yan. Doon sa, sa baba pa kami.
Bahala na. Buwak yung simento.
Gugulat ako, napatong sa ilalim ng lababo na. <laughs> Sa lababo na pumunta. Kasi wala mang ilaw doon eh.
Burnout.
Saan?
Dati, doon sa, nakatira kami sa baba doon, sa may kuya, brown out.
Burnout na niya.
Hmm, ha?
Nagapa siya, nagapa, tulog ako.
Kung nakikita ko kayo, para kayong mga, para kayong,
Oh, may umiyak na bata doon sa may, may ilalim ng lababo. Siya pala yung napunta doon, yung magapang.
Malikot, malikot yung bata pa eh.
<laughs>
Kung saan saan nakarating.
Hmm, eh, buti nga walang papag nun. Kung may papag pa.
eh, tingnan mo, ilang, ilang, parang ilang tulog lang, oh, parang ganyan na kayo kalalaki, malaki pa kayo sa nanay niya.
Lim, limang taon lang, limang taon. Ha? Limang taon na?
Hindi
Ay, wala pa isang taon yata si Bugoy pumunta rito.
Wala, six months na.
Oh, kita mo na.
Hmm, buwan pa lang.
Six months na kasi.
Ah, lima siguro.
Ayaw doon tayo.
Limang buwan, kasi limang buwan siya nabinyagan.
Hmm.
Diba? Limang buwan na yun.
Hindi ka na pala, an- ano bang probinsya mo dadalhin ngayon? Di Olongapo ka na.
Olongapo na.
Dito ka na lumaki ng ganyan.
Olongapo na talaga. Dito nakapag-kinder.
Hmm.
Malikot.
Si Jen Jen, doon pa yan sa Pampanga.
Hindi, dito yan siya nag-kinder. Ano ka ba?
Dito yan? Sa S M pa nga yan nag-ano, di ba?
Nag-daycare lang ba sa Pampanga pa?
S M pa nga kayo nag...
Nag-daycare.
Yo.
Graduation yata?
Hindi.
Meron ka sa Pampanga yan.
Bago pa siya nanalo.
Sa may ano.
May, nag-daycare siya.
Ay, oo nga.
Pampanga. Daycare.
Ah, daycare.
Ay, kalami sa sabaw.
Ano kasi masarap tong gata.
No, umakyat na stage para sa Sharon now.
Gat, gat, gata yun na butangan pa dyan og gabi, baling pagkalakong pa.
Naglalaro. Anong award yun, ma? Medal. Ano?
Ito yung, hindi may sabi sa akin na yan daw yung sarap luto.
Graduation na.
Pero iba sabi, gata daw tsaka paksiw yun daw ang ano daw.
Hmm.
Ayun, parang, parang
Ah, pinatuyuan Tapos, ginata.
Gata, ah, parang
One more year, gagraduate na ako.
Hindi mo ba alam na sarap ng sinampalukan nito, Noy? Buto?
One more year, gagraduate na ako.
Na.
binigyan ko pa nga ng iba niyan, pinamigay ko doon sa ano eh.
Ano, graduate na ako.
Ay.
Yung kasama natin. Yung una, di ba?
Ah, Manoy.
Pero ito, ah, pero ito, una to, yung una ko pa binili to nung una-una pa
Hmm.
Kasama niya si Sherwin.
talaga. Mm.
Sige nga.
Ito una to.
Hey, labas!
Kasama niya si Sherwin. Sino ba?
Tikman natin itong lato-lato nila.
Mm.
Akala ko hindi sa
Ito yung bata na to, hindi mo naman nasanay sa mga ganitong pagkain.
Pero, pagka nagkain kasi nasa bahay, dalawa lang naman kami ni Melinda kumakain yan. Sila, ayaw nila.
Mm.
Tulad kagabi, nagluto ako ng, nagluto sa Melinda ng
Ba't hindi kayo kumakain ng mga ganyan na mga...
Ingat po kami sa inyo.
Ay, sanayin nyo kasi mas masarap yan kaysa yung mga ano, sa mga katulad ng hotdog, manok, na.
Manok.
sa probinsya to, pagkain mo dito ng mga puro metal.
Mm.
Mm. Talbos.
No.
Alam nyo, kayo yung mga bata pa, huwag kayo magpakasosyal sa pagkain.
Bye-bye.
Kailangan bata pa, marunong na kayo mag ano ng ganitong pagkain.
Oo.
Hindi, mas masarap kasi yung mga bata pa lang na magaling na kumain ng kung ano-ano ba.
Mm-hmm.
Pagkain Bisaya, para kung saan tayo pupunta.
Alam mo ba, anak, sa probinsya, sa buong buhay ko ngayon na ako na dito sa tanda ko na to, ngayon na ako nakakain ng mga ganitong pagkain.
Mm.
Kami, ginugulay namin doon.
Mali.
Tambo ng gabi.
Ah.
Ay, tambo ng gawa. Ba't yung tambo ng bulo? Ginugulay yun eh.
Oo, yung
Mm.
Tambo ng buho.
dab dabong.
Dabong. Da, yo, hindi kaya, kwan.
Dabong na yan dito. Tambo na sa tuwa.
Dili, iba yung, yung sa bagakay, ginugulay yun eh.
Oo.
Yung bagakay na dabong, ginugulay yun.
Gugulay namin yan. Yung buho, yung dyan sa baba.
Ah. Mm.
Mm.
Pero yung medyo mapait, medyo mapait-pait siya, guys.
Ginugulay yan.
So, ano yun?
Hindi, may ano yan eh. Tatay ko nun pag nagluto ganyan, hindi kami makaramdam ng pait.
Kaya kayo, kailangan kayo alam niyo yung simpleng buhay.
Dahil siguro sa hirap ng buhay din siguro. Kahit pait, wala nang lasa sa amin.
Matuto kayo sa simpleng buhay.
Tapos asin lang dito ang kuan ah.
Naranasan ko na, mag-birthday ka, mag-birthday ako. Ah, walang bigas nun, yung ninyo talaga nun, tatlong taon na walang init. init. Kalabaw pag nahulog sa bitak ng palayan, hindi na makaahon.
Ano walang init? Init na mo, walang ulan.
Na, eh, ngayon,
Ulan! Basta El Nino, walay ulan yun.
Mm.
birthday ko, nagkatay kami ng manok. Kala ko masarap na, mas kasi masarap na ulam ng ganyan. Tapos langka, ginataan, masarap na.
Mm.
Sus, wala namang bigas. Ilinaspang kamuting kahoy.
Ay, ano.
Mm.
Oo, oh, kamuting kahoy. Yun na. Yun.
Melinda, kanin.
Dami dito oh.
Gin, kanin gin.
Oh.
Kayo, napakaswerte nyo, nakaranas kayo ng ganyang pagkain, babata nyo pa.
Bugoy.
Kami na!
Ay, kanin bugoy.
Ako, tuwang-tuwa na kami niyan.
Ha?
Makakain kami ng isda.
Bomba na, mas masaya may ulam.
Nakapunta kami sa, doon, sa, sa dagat, palit ng kamuting kahoy, saging yung
Noon.
Ano mo, ganda yan.
dadalhin namin. Isang araw pa namin lakarin yan. Pag uwi namin, dala kami tuyo, ginamos. <laughs> Yan yung palit doon.
Mm.
Tapos, mga isda.
Yan kapalit na naman.
Barter, barter ang tawag doon,
Oo.
Buboy, buboy, kanin.
binabarter.
Oh. Yan yung ano, palitan ng items.
Yung galing sa bundok, dalhin sa dagat, pagbalik, isda.
Mm.
Yan ang dala.
Sa baybay, dili ko ng dagat. Ayaw diya sa dagat, sa baybay lang. Ang baybay lang isda ng dagat.
Yeah.
Barter, barter ng mga
Pero sa panahonan doon mano, sa may tabi ng dagat dyan sa may Basay, di ba may ano dyan? Pag dumapya ang malalaking balod, kasama sa mga lalaking tulingan.
Pantalan, pan, pantalan naman. Pantalan naman na ron diya.
Tama. Pero ngayon, wala na yung mga isda, wala, hindi mo na makita ganun pag dumapya ang balod na sa gilid, wala na. Mabuti na maka may dilis na sasama, may iwan doon.
ay, wala.
Hindi nga noon. Nakita ko dati. May nakatira mo kami dyan sa Nawang. Diyan man dati yung sila ni Mamang.
Awang.
Hmm.
Biruin mo naman, kapag kami lang sa bahay, yung pangalayan ko, dalawa lang mabawas namin.
Nang dalawang hiwa.
Kami, dalawa lang, nahiwa. Hmm. Tapos dalawang araw na namin kakainin.
Hmm.
Nakakautang din, araw-araw.
Ulitin mo na lang.
Hmm.
Hindi, wala naman kasing gana kumain. Hindi baga, kumbaga ano,
Dalawa lang kayo eh.
Ay, kain kayo. Kain na kami.
sa katagalan kasi, katagalan kasi masisira man yan.
Oh boy, kain boy.
Pag hindi mo lutuin, lagi na isda.
Ha?
Hmm.
Katagal na. Tulad nito.
Busog ka?
Inuna niyo kasi yung chichirya kanina. Sa kwarto may chichirya na kayo, no?
Oo.
Nakita ko eh.
Oo. Sino magchichirya?
Bakit Ewan ko, sino bumili ng chichirya? So, five pesos lang binigay sa akin sa akin yun eh. Wala na ibang five pesos dun eh. Bakit kayo nagchichirya? Alam niyo naman nakakain eh.
Merienda.
Hmm? Merienda ng mga
Hmm.
Merienda merienda kami.
Pero sino Alamin mo.
Ito, mahaba na itong video na to. Hindi pwede editin to.
Hindi hindi mo sila. Hindi lang masarap na kasama sa.
Sabi yan.
Hmm.
Dong.